So guys, ako nga pala ulit to si Boyimbo. Ayan o. And for today's video nga guys is pupunta pala tayo ngayon dito sa may bus stop mga tropa. <laughs> Ayan o, ang daming mga bus dito guys. Eh magiging bus driver nga pala muna tayo for today's video mga idol. Eto, puntahan na nga natin yung bus natin dito guys. Eto pala yung gagamitin nating bus mga tropa. Ayan o, medyo nag-improve na pala tong bus natin dito at nag-upgrade. Meron na pala tong second floor sa taas mga tropa. Ayan o, nakikita nyo ba yan? Meron na yung sakayan ng mga pasahero sa taas. Kaya makakarami na tayo dito ng passenger na pwedeng isakay. Eh so yun mga tropa. Eh, bago pala tayo magsimula dito guys, kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel ko boy, eh mag-subscribe ka muna. Ayan o, napakaangas ang ida-drive natin ngayong araw mga tropa. Naku, meron na sumakay dito sa bus natin ha. Oy idol, ako dyan. <laughs> Ako yung driver nito eh. Tara tara, sakay na nga tayo dito mga tropa. So eto guys, abante nga natin muna dito. Uy, may sumakay pa mga tropa. <laughs> O wala na bang sasakay dito mga idol? Uy, dun siya sumakay sa may taas boy. Tingnan nyo, tara tara, abante na tayo dito guys. Eh, syempre, isasara natin muna pala dito yung pintuan natin boy. Ayan, para walang makakalabas dito guys. <laughs> Baka lumabas yung aircon mga tropa eh. Ayan oh. Teka teka, saan kaya tayo unang pupunta dito guys? Tara, punta tayo ng bus station natin mga idol. <laughs> Teka teka, ayan oh, ligo lang tayo boy, grabe. Ang hirap pala i-drive nito guys, napakahaba mga tropa. Teka, saan ba yung daanan natin dito boy? Yan, diretso na lang pala tayo dito guys. Ganito pala feeling kapag maging bus driver mga tropa. Eh, limitado lang yung pwede nating makita. Ayan oh, tingnan nyo. Wala tayong masyadong makita dito mga tropa. Tara tara, punta na tayo dito ng bus station mga idol. Op. Eto boy, andito na pala tayo sa bus station mga tropa. Kaya ang una natin pupuntahan ngayon dito guys is yung first station natin mga idol. Saan ba yun? Ayun, sa may Upper Bridge Street mga tropa. Tara tara, puntahan na nga natin yan boy. So eto guys, oh, nakikita nyo ba yun? Meron pala tayong apat na pasahero dito mga tropa. <laughs> O dito na ba yun guys? Uy, dito na nga boy. Teka teka, atras lang tayo ng konti mga tropa. Op, atras lang tayo dito guys. So tara tara, stop na tayo dito mga idol. Eto, meron pala tayo pasahero dito guys. Buksan na natin yung pintuan. Ay na, papasukin na nga natin yung mga idol. Naku, <laughs> naipit pa yung mga tropa natin boy. Oh, ayan oh, pasok na sila guys. Saan sila umupo? Uy, sa second floor sila umupo guys ah. Eto mga tropa, meron na tayong pasahero dito boy sa taas guys. Meron tayong pasaherong tatlo. Tapos dito naman sa loob is merong isa. So tara tara, sarado na natin yung pinto mga tropa. <laughs> Punta na tayo sa next station natin mga idol. Saan ba yung next station natin dito? So yun guys, nakikita ko andun sa dulo. Tara tara, U-turn tayo dito guys.
Merong U-turn dito sa kabila eh. Eto boy, dito, ikot lang tayo dito sa may rotonda mga tropa. Opya. Tingnan nyo, no? Napakaangas mga lodi. <laughs> Naging bus driver na talaga tayo dito boy. Puntahan na natin dito yung next bus station mga idol. Ayun oh, lapit lang pala sa una natin pinagkuhaan. <laughs> Doon lang pala meron no nakikita isang pasero dito guys. Teka, parang kakaiba yung pasero natin ha. Electric pan ata to boy ha. Oh, eto guys, magmamaniobra lang ako dito. Grabe, sobrang hirap naman i-drive na ito guys. Napakahaba. Ayun oh. Teka, teka. Sana nga natin yung pintuan natin dito mga tropa. Op. O sige oh, idol, pasok ka na dito guys. Yan, papasukin na natin yung electric pan <laughs> mga tropa. Ito yung pasero natin oh. Electric pan boy. Pwede ba yan? <laughs> Ito guys. Nako, ano siya? Yun, pumasok na rin. <laughs> Sa second floor umakyat mga tropa. Favorite nyo dyan sa second floor ha. So tara tara, punta tayo sa next station natin mga idol. Saan yung next station natin? So eto mga tropa, papunta na pala ako sa next bus stop natin mga idol. <laughs> Parang mali tayo ng dinadaanan guys ha. Parang nagka-counterflow ata tayo mga tropa. Opya, dito guys, nakikita ko na yung next stop natin mga tropa. Op, ayun oh, meron nang nakapila agad dun mga lodi. Nako, naagawan ata tayo na pasero dito ah. Kinuha niya yung pasero natin guys. Asan ba yung pasero natin? Ayun, nasa kabila pala mga lodi. <laughs> Ito pala oh. Kala ko naman sa ating bus station to guys. Eto mga tropa, atras lang natin tong bus natin dito mga idol. <laughs> Para makasakay na yung mga pasero natin. So eto guys, andito na tayo boy. Ayan oh, andito yung mga pasero natin oh. Sige, magsipasok na kayo mga idol. <laughs> Teka, saan sila uupo mga tropa? Uy, sa second floor. <laughs> Ito guys, may ilan na tayong pasero dito guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron na tayong 6 na pasero dito sa taas guys. Tapos ilan dito sa baba mga tropa. Eh konti pa lang mga idol. <laughs> Tara tara, kukuha pa tayo ng pasero dito mga tropa. Let's go. Saan yung next na station natin mga idol? O eto guys, malapit na pala tayo sa next stop natin mga tropa. Meron na nakikita ditong dalawang pasero guys. So tara tara, punta na tayo dito mga idol. Yan oh. O sige, pasok na kayo dito mga tropa. Bilisan nyo. Eto guys yung mga pasero natin. Isang tatang boy. Ayun oh, makyat sila sa second floor mga tropa. So tara tara, saan yung next natin ano guys? Station. Ayun, meron ding dalawang pasahero dun boy. Tara, puntahan natin yan boy. <laughs> Teka, ilan na lang ba tong pasahero natin guys? Nako, ang dami pang mga bakanteng upuan mga tropa.
So tara tara, dito lang tayo dadaan guys sa may gitna. <laughs> Grabe, dami mga nagdo-double parking dito mga tropa. Nako, <laughs> hindi ba pwedeng ito yan? Papatuko yan sa barangay. So ayan guys, punta na nga tayo dun mga tropa. Ang hirap ng dinaanan natin guys. Ang dami mga sasakyan mga tropa. <laughs> So eto na guys, nakikita ko na yung pasahero natin dito boy. Opya. O sakay na kayo dito idol. So eto guys, umakyat na sila sa second floor mga tropa. <laughs> So tara tara, sarado na natin yung pinto guys. So eto mga tropa, papunta na pala ako sa next bus station natin guys. Naku, <laughs> meron pa dito isang bus, oh, hindi marunong mag-drive mga tropa. Tara tara, layo tayo dyan boy. Baka magasgasan niya yung bus natin dito guys eh. Bago tong bus natin boy, oh. Ayan oh, meron na second floor mga tropa. So tara tara, puntahan lang natin yan guys. Teka, parang walang pasahero dun boy ah. Ayun oh, nakikita ko mga idol. Sabi, sobrang dami mga nakapark dito guys. Ang hirap iwasan mga tropa. Malapit na tayo dito sa bus station mga tropa. Nako, meron pang naipit siguro dito guys. So ayun oh, hindi maka-under si tropa. Opya idol, padaan ako idol ah. Eto guys, parang naipit na rin ata tayo dito katulad kay tropa. <laughs> So tara tara, ayoko na dumaan dyan guys. Sige, daan na nga lang tayo dito mga idol. Nako nako. Ito guys oh, unahan na nga natin to. Pa-overtake na ako tropa. <laughs> Baka maipit pa ako sa iyo eh. So eto guys, punta pa tayo sa next station natin boy. 4 meters lang mula dito mga tropa. So tara tara, puntahan natin yan guys. Teka, dito lang tayo dadaan boy sa may rotonda mga tropa. Opya. Teka teka, saan ba yung bus station natin dito? Eto guys, andito boy. Nakikita ko ng mga tropa. So tara tara, papasukin na natin ang mga pasahero natin dito guys. Yan, buksan natin yung pinto boy. Yan. O, pumasok na kayo mga idol, bilis. <laughs> So eto guys, sino kaya aakyat dito sa second floor guys? Uy, eto si tropa. Si tropang geng-geng mga idol. <laughs> So tara, sara na natin ang pinto mga tropa. Tapos punta na tayo sa next bus stop mga idol. <laughs> Konti na lang, mapupuno na tong bus natin dito guys. So yeah, stop lang natin to guys. Buksan natin yung pinto mga tropa. Andito yung pasahero natin oh. Ayan oh, isang bata at isang electric pan mga lodi. <laughs> Ito, dito umakyat sa taas yung bata guys. So tara, sara natin yan boys. Saan yung next station natin guys? Medyo marami na tong sakay ng bus natin dito eh. So eto boy, dadalhin na lang pala natin to sila sa may drop off mga tropa. Ayun oh, medyo nakarami na rin tayo ng pasahero dito guys. So eto guys, tapos ko na palang i-drop dito yung mga pasahero ko. Ayan oh, nagsibabaan na sila dito mga tropa. <laughs> So tara tara, hanap na lang tayo ng bus station dito mga idol. Eto boy, hanap tayo ng bus station dito guys. Ipaparada ko nga pala ito munang bus ko boy. Ayan oh, second floor na yung bus natin dito mga tropa. Nag-upgrade na yan.
So tara, hanap lang tayo dito ng pwede natin pagtambayan mga tropa. So eto boy, oh, meron palang gas station dito. Tara tara, papagas na nga lang pala muna tayo dito guys. So dito, punta lang natin tong bus natin dito mga tropa. Yan, okay na yan. Wait lang, bubuksan ko lang yung pintuan dito <laughs> para makalabas tayo. So tara tara, papagas muna ako dito mga tropa. <laughs> So dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video guys. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin boy, <laughs> is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin. Ayan o, let's go. So hanggang sa muli, paalam, let's go.